Assalamualaikum mga mare, kumusta kayo? Sana ay samahan niyo pa rin ako sa simpleng ganap ngayong araw. Sisimulan nga natin dito sa pagkuha ng dalawang pirasong itlog sa ref dahil gagawa ko ng omelette dahil yun yung request ng aking mga anak na ulam nila sa almusal. Plain omelette lang po talaga ang gusto nila kaya ang nilalagay ko lang dito ay gatas, salt and black pepper. Baka may magtataka dyan bakit ako naglalagay ng gatas sa itlog. Subukan nyo na lang po, talaga namang masasabi kong mas masarap siya. Dito sa bahay mga mare, kahit itlog lang yung piniprito ko, ginagamitan ko po yan ng olive oil, lalong lalo na kung para sa mga anak ko. Pagpasensyahan nyo na nga po pala na naririnig nyo sa voice over ko itong aking bunso kasi talaga namang inuubo na naman. So itong kakainin ng aking mga anak na kanin ay kaning lamig po yan, galing po sa ref kaya ito't ipapainit muna natin sa microwave. Habang nagpapainit nga ako dito sa microwave, nakita ko itong ilalim ng microwave na may mga dumi-dumi pala at may popcorn pa. Balik tayo dito sa niluluto kong itlog. Ganito po talaga yung gusto ng mga anak ko. Gusto nila yung ganitong medyo brown. Ready na din itong pinainit kong kanin at ayan, hinati ko na. Hinati ko na din pati dito sa itlog para hindi na sila magbangayan at ayan at makapagsimula na silang kumain. Sa almusal nila mga mare, once kanin yung kinakain nila, tubig lang po talaga yung kaparis niyan. Hindi mo talaga mapapakape itong mga batang to, pero si Ate Huda minsan umiinom naman siya ng hot chocolate. So eto, gumawa na nga din po pala ako nitong edge. Pandagdag po yan sa tanghalian namin. Kung gusto niyo pong malaman kung paano ko ito ginawa at niluto step by step, na-upload ko na po ang full video noon nung mga nakaraang araw kaya panoorin nyo na lang po. So eto't kumuha na rin ako ng dalawang takal na bigas para makapagsaing for in case manghingi yung mga anak ko ng kanin, may kanin kami. Ito kasing niluluto kong edge ay hindi po namin ito kinakain with kanin. Kadalasan kasi pinapapak lang namin ito, minsan naman yung aking mister kinakain niya ito with Arabic bread. So eto't kakain na kami, meron pa kaming tirang mashawi, itong edge, vegetable salad at saka hummus. Fast forward, pagkatapos namin kumain, eto't tinupi ko naman itong mga tupiin ko na nung nakaraang araw pa ito dito. Alam kong hindi lang ako pero sa totoo lang nakakatamad po talagang magtupi ng mga damit. Pagkatapos kong magtupi, gusto kong i-haul itong mga dala ng aking mister. Kaso hindi po talaga nakikisama yung aking kamera at hindi nagfo-focus at ayan, tignan nyo naman at madilim. Siguro dahil against the light, kaso nga wala nga akong choice dahil ito lang yung magandang angle na makukuhanan talaga yung aking mga ginagawa. So ayan lang naman yung mga napamili ng aking mister. Gustong kumain ni Bunso ng ice cream pero dahil ayaw niya ng chocolate kaya ayan at pinapatanggal niya sa akin yung nakakoat na chocolate. Fast forward, eto't magpiprito naman ako ng tilapia dahil si Ate Huda nga ay hindi nga sumabay sa amin sa pagkain dahil ayaw niya yung kinakain namin. Sobrang napakapili kasi sa pagkain nitong batang ito, ewan ko na lang talaga. Kumakain po siya ng isda, tilapia at saka salmon lang pero prito lang po dapat yung pagkaluto, ganun. Fast forward ulit, kinagabihan, nagyaya naman itong mga anak namin na dalhin daw sila sa palaruan. Basta walang pasok sa school, dito madalas naglalaro yung mga anak namin. eighty-five dirhams ang bayad, dalawa na sila at isang oras na din yun. Marami din silang nagiging kaibigan at nakakasalamuhang mga ibang bata dito. Meron silang slide dito, sand play, trampoline, at marami pang iba. Shoutout nga po pala kay Aklima Ismail Zainuddin from Pualas, Lanao del Sur daw po. Shoutout po sa'yo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panunood at suporta. O siya, ito lang po muna for today's video. Kita-kits tayo sa mga susunod pa. Shukran!